Hello mga friends! Ito po muli si Ate Lec. Welcome back po sa ating munting channel at ngayon po mahirap ang tag-ulan ngayon, mahirap lumabas para bumili ng ulam. Buti na lang po ay may stock pa akong isda sa refrigerator. At heto ay nilagyan ko po siya ng asin at uh, nilalamas ko po yung asin sa ating isda para lumasa po. Uh, tayo po ngayon ay magpiprito ng isda sapagkat mahirap lumabas dahil nga po ay sunod-sunod ang pag-ulan dito sa Pilipinas. Mahirap po uh, bumili ng ulam sa labas para mamalengke. At heto po, uh, maglagay po tayo ng mantika sa ating kawali. Yung sapat lang po para sa uh, gagamitin po natin para hindi naman po sayang ang ating mantika. At heto na po, pinapainit natin ang ating mantika para masigurado na mainit po ang ating mantika. Ako po ay naglalagay ng asin sa mantika. At yan, ilagay na po natin ang ating mga isda. Prituhin na po natin ang ating mga isda at wag po nating ilagay na magsisiksikan po ang mga isda sa kawali. Kailangan po ay may space po para hindi po uh, bumaba yung temperatura ng ating mantika. Ayan, baliktarin po natin at para hindi po masunog ang ating isda. Iyan po ay ayon po sa inyong uh, lutong na gusto nyo, o kung gusto nyo po ng malutong ay medyo ipa-brown nyo po ang, at, ang isda, or kung hindi naman po yung medyo light lang po. Depende po sa inyong uh, taste or panlasa. Ayan po, ang ating mga isda ay binaliktad na po uli natin at hanguin po natin yung first batch. Ayan po, ganyan lang po ang gusto ko na prito ng isda. Ayoko po yung masyadong um, malutong or masyadong brown kasi uh, medyo matigas na po. Pero maganda naman po yun sa isang banda kasi pati tinik po ay pwede nang kainin. Diba? Uh, kasi diba masarap po yun, uh, pati yung tinik nakakain na po pagka malutong. Ito na po yung ating pang second batch. Bali lima lang po pala yung aking isda na na-stock sa refrigerator. Ayan po.
Ito na po. Ayan, okay na po yan na ating isda na yan. At hanguin na rin po natin. At nang tayo ay makakain na po. Ayan na po. Ayan, ready na po ang ating ulam sa tag-ulan kahit hindi po tayo makalabas para makamalengke.